Magandang umaga po. Naway punuin ng kapayapaan ng Panginoon ang iyong puso nitong bagong bukang liwayway. Ngayon, gusto kong anyayahan ka na pagnilayan kasama ko ang isang bagay na napakahalaga. Natigilan ka na ba para isipin kung sino talaga ang nag-aalaga sa iyong mga anak kapag wala ka? At ang iyong tahanan, ito ba ay tunay na protektado laban sa lahat ng sumusubok na nakawin ang kapayapaan, pagkakaisa at pagmamahal ng iyong pamilya? Nabubuhay tayo sa mahihirap na panahon, napapaligiran ng mga panggigipit, abala at panganib na hindi natin laging nakikita. Maraming mga magulang ang nagdadala sa kanilang mga puso ng patuloy na pag-aalala, isang tahimik na takot para sa kapakanan ng kanilang mga anak at ang pagkakasundo ng kanilang tahanan. Ngunit mayroong isang nakaaliw na katotohanan na kailangan nating tandaan. Hindi tayo maaring nasa lahat ng dako ng sabay-sabay, ngunit magagawa ng Diyos. Siya ay nasa bawat sulok, pinagmamasdan ang hindi natin nakikita, at naririnig kahit ang mga bulong ng ating mga puso. Kaya naman, bago gumawa ng anumang hakbang, napakahalagang yumuko ang ating mga tuhod, ipikit ang ating mga mata at ilagay ang lahat sa mga kamay ng isa na nakakakita ng lahat, nakakaalam ng lahat at kayang gawin ang lahat. Ang pagdarasal para sa mga bata ay isa sa pinakadalisay at pinakamakapangyarihang anyo ng pagmamahal. Kapag nananalangin ka para sa kanila, literal kang namamagitan sa harap ng trono ng Diyos, humihingi ng proteksyon, karunungan, patnubay, at mga pagpapala sa kanilang buhay. Hindi mahalaga kung sila ay mga bata, teenager, o matatanda. Ang mga bata ay palaging mangangailangan ng espiritual na proteksyon ng kanilang mga magulang, at ang proteksyong ito ay hindi mabibili o maipapataw, ito ay binuo sa pamamagitan ng panalangin. At kapag pinag-usapan natin ang tungkol sa tahanan, pinag-usapan natin ang tungkol sa puso ng pamilya. Ang isang tahanan ay maaaring maging maganda sa labas, na may mahusay na pinturang mga dingding at modernong kasangkapan. Ngunit kung ang presensya ng Diyos ay wala doon, ito ay magiging isang malamig na gusali lamang. Sa makatuwid, ang pagdarasal para sa tahanan ay paghingi sa banal na espiritu na manahan sa espasyong iyon, upang ang kapaligiran ay mabago, at ang bawat silid ay mapuno ng kapayapaan, kagalingan, kagalakan at pagkakaisa. Ilang beses ka nang nalungkot ng walang dahilan. Ilang beses nang umuwi ang iyong anak na kakaiba, tahimik, malungkot. Marami sa mga pakikibakang ito ay hindi nakikita ng mata ng tao, ngunit ang mga ito ay mga espiritual na labanan. At kung saan mayroong espiritual na labanan, kailangang mayroong isang mandirigma ng panalangin. Handa ka bang ipaglaban ang iyong tahanan? Handa ka bang mamagitan para sa iyong mga anak? Marahil ay iniisip mo na hindi ka marunong magdasal ng maganda, na wala kang tamang mga salita. Ngunit ang Diyos ay hindi nakikinig sa mga pagtatanghal, nakikinig siya sa puso. At iyon mismo ang gagawin natin ng magkasama ngayon, isang taos-puso, makapangyarihang panalangin na nakadirekta sa langit, upang pagpalain ang ating mga anak at ang ating mga tahanan. Napagtanto mo na ba kung gaano kalaki ang maaring baguhin ng iyong panalangin sa takbo ng buhay ng isang bata? Naisip mo na ba na, sa panahon na ang iyong anak ay nasa panganib, ang iyong pamamagitan ang nagpapagana sa mga anghel ng Diyos sa paligid niya? O ang simpleng, "Panginoon, bantayan mo ang aking tahanan," ay maaring maging pagkakaiba sa pagitan ng kapayapaan at kaguluhan sa loob ng iyong tahanan. Hindi tayo nag-iisa sa laban na ito. At kung narating mo na ito, hindi ito nagkataon. Tinatawag ka ng Diyos na gampanan ang tungkulin ng espiritual na sentinel para sa iyong pamilya. Huwag nang maghintay pa. Ang oras para kumilos ay ngayon. Sama-sama tayong manalangin ng may pananampalataya at pagtitiwala. Nasaan ka man, ipikit mo sandali ang iyong mga mata. Huminga nang malalim at buksan ang iyong puso. Naway makarating ang panalangin ito sa inyong mga anak, nasaan man sila. Naway maabot nito ang bawat dingding ng iyong tahanan. Naway dinggin ng Diyos ang aming daing. Panginoong aking Diyos at Ama, sa simula ng araw na ito, ako ay lumalapit sa iyong presensya na may pusong puno ng pananampalataya. Alam kong wala akong magagawa ng mag-isa, ngunit sa iyo ako nakakahanap ng lakas, kanlungan, at direksyon. Kaya naman ngayon ay naparito ako upang sumigaw para sa iyong proteksyon sa aking mga anak. Kilala mo ang bawat isa sa kanila sa pangalan. Alam mo ang mga landas na kanilang tinatahak, ang mga iniisip nila, ang mga pakikibaka na kanilang kinakaharap. At hinihiling ko sa iyo, Ama, na takpan sila ng iyong manta ng pag-ibig. Palayain sila sa lahat ng kasamaan, sa bawat bitag ng kaaway, sa bawat masamang impluensya. Patnubayan mo ang kanilang mga hakbang, Panginoon. Bigyan sila ng karunungan sa kanilang mga pagpili, kapayapaan sa kanilang mga puso, at pananampalataya na harapin ang mga hamon ng buhay. Naway maging liwanag sila sa mundong ito. Naway lumakad sila sa iyong katotohanan at hindi kailanman lumihis sa iyong mga landas. Panginoon, ilagay mo ang mga anghel sa paligid nila. Kapag hindi ako makalapit, palibutan sila ng presensya mo. Kapag sila ay malungkot, naway madama nila ang iyong ginhawa. Kapag sila ay nag-iisa, naway maramdaman nila na ikaw ay kasama nila. At ibinibigay ko rin sa iyo, Panginoon, ang aking tahanan. Naway manatili ang iyong presensya sa loob ng mga pader na ito. Naway mapuno ang bawat sulok ng aking tahanan ng kapayapaan, kagalakan, at pagmamahal. Itaboy ang lahat ng alitan, lahat ng intriga, at lahat ng diwa ng kalituhan. Ikaw nawa ang maging pundasyon ng aking tahanan. Naway gabayan ng pag-ibig ang ating pag-uusap. Naway magkaroon ng paggalang, pagkakaunawaan, pagpapatawad, at pagkakaisa. Naway sama-sama kaming lumago sa pananampalataya, bilang isang pamilyang naglilingkod at nagpaparangal sa iyo. Sa araw na ito, Panginoon, kontrolin mo ang lahat. Alagaan ang aking mga anak, bantayan ang aking tahanan. Pagpalain nawa ang araw na ito mula sa simula hanggang sa wakas, at naway luwalhatiin ang iyong pangalan sa lahat ng bagay. Amen. Kung naantig ang iyong puso sa panalangin ito, kung naramdaman mo ang presensya ng Diyos kung nasaan ka, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa channel. Tinutulungan tayo nitong maabot ang mas maraming tahanan at mas maraming puso na nangangailangan ng salita ng pananampalataya. I-like ang video na ito, ibahagi ito sa ibang mga pamilya at mag-iwan ng komento sa mga pangalan ng iyong mga anak o isang kahilingan sa panalangin. Bumuo tayo ng isang tanikala ng pamamagitan na nagpapala sa buhay araw-araw. Pagpalain ka nawa ng Diyos ng makapangyarihan. Ang panalangin ay may kapangyarihang hawakan ang hindi nakikita. Kapag ipinagdarasal mo ang iyong mga anak, inilalagay mo sa mga kamay ng Diyos hindi lamang ang kanilang kasalukuyan, kundi pati na rin ang kanilang kinabukasan, ang kanilang mga pangarap, ang kanilang mga landas, ang kanilang pagkakaibigan, at maging ang mga pakikibaka na darating pa. At ang pagsuko na ito ay hindi walang kabuluhan. Ginagalaw nito ang langit. Binabago nito ang mga tadhana. Maraming beses, kapag hindi ka makakilos gamit ang iyong sariling mga kamay, ang iyong panalangin ang kumikilos sa tamang lugar, sa tamang oras, sa paraang Diyos lamang ang nakakaalam kung paano. Mag-isip sandali, ilang beses nang umalis ang iyong anak na lalaki o anak na babae at nakaramdam ka ng kirot sa iyong puso. Isang intuition, isang premonition. Sa mga panahong iyon, ang panalangin ang pinakamakapangyarihang kalasag. Ito ay sumisigaw para sa pagpapalaya, para sa patnubay, para sa pag-unawa. Nagpapadala ito ng mga anghel ng Panginoon upang samahan ang bawat hakbang. Ito ay natatakpan ng liwanag kung saan magkakaroon lamang ng kadiliman. At hindi ito nangangailangan ng mga komplikadong formula o mahirap na salita. Hindi inaasahan ng Diyos ang mga rehearsed speeches. Gusto lang niya ng pusong tapat, wasak at mapagkakatiwalaan. At kung pakiramdam mo ay hindi ka marunong magdasal, alamin na ang isang simpleng pariralang sinabi ng may pananampalataya ay maaring maging mas makapangyarihan kaysa sa 1,000 walang laman na salita. Ang pagsasabi ng Panginoon, protektahan mo ang aking anak, na may luha sa iyong mga mata at pagtitiwala sa iyong kaluluwa ay parang pagbubukas ng bintana sa langit. Nakikinig ang Diyos. Kumikilos ang Diyos. Ang Diyos ay kumikilos pabor sa mga taong taimtim na naghahanap sa Kanya. Kung paano tayo nagdarasal para sa ating mga anak, dapat din nating ipagdasal ang ating mga tahanan. Ang tahanan na walang panalangin ay parang bahay na itinayo na walang pundasyon. Ito ay maaring mukhang solid, ngunit ang unang malakas na hangin ay maaring magkalog ang lahat. Ang panalangin ay ang espiritual na semento na nagpapanatili ng kapayapaan kahit na may mga salungatan. Ito ang nagdudulot ng pagkakaunawaan sa panahon ng hindi pagkakaunawaan, nagpapakalma sa mga puso kapag may tensyon, at nagpapanibago ng pag-asa sa mahihirap na araw. Marahil ay dumaranas ka ng magulong oras sa bahay, patuloy na pagtatalo, distansya sa pagitan ng mga miyembro ng pamilya, kawalan ng komunikasyon, pagbagsak ng mga pintuan at masakit na katahimikan. Ngunit alamin na ang Diyos ay isang dalubhasa sa muling pagtatayo ng kung ano ang wasak. Walang tahanan ang hindi maabot ng kanyang pagpapanumbalik. Kapag nananalangin ka ng may pananampalataya, kahit na sa gitna ng pagluha, ang Panginoon ay nagsimulang kumilos sa likod ng mga eksena. Hinahawakan niya ang mga puso, pinapagaling ang mga lumang sugat, ibinabalik ang mga putol na ugnayan at nagtatanim ng pag-ibig kung saan may sakit lamang. Maaring hindi mo agad makita ang mga resulta. Maaring parang walang nagbabago. Ngunit ang panalangin ay parang isang binhi. Kailangan itong itanim, dinilig ng pananampalataya, at linangin ng may pagtitiis. At sa takdang panahon, ito ay mamumulaklak. Ang iyong tahanan ay maaring muling maging kanlungan ng kapayapaan. Ang iyong mga anak ay makakahanap ng tamang landas. May kakayahan ang Diyos na gumawa ng higit pa sa hinihiling o iniisip natin, at nais niyang pagpalain ang iyong pamilya ng lubusan. Ipagpatuloy natin ang panalangin. Manatili sa diwa ng pananampalataya, hayaan ang iyong isip na kumalas sa mga alalahanin sa pang-araw-araw na buhay sa loob ng ilang sandali. Huminga ng malalim at muling ipagkatiwala ang iyong mga anak, ang iyong tahanan, at ang iyong pamilya sa Panginoon. Naway ang panalangin ito ay umabot sa langit tulad ng isang matamis na halimuyak at magdala ng mga sagot na hindi mo akalaing kailangan mo. Mahal na Panginoon, sa sandaling ito ng malalim na pagsuko, patuloy akong namamagitan para sa aking tahanan at sa aking mga anak. Alam ko na ang paglalakbay ay hindi laging madali, ngunit nagtitiwala ako na ang iyong kamay ay nakaunat sa bawat detalye. Nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, sa bawat hininga, sa bawat pagkakataong magsimulang muli, sa bawat araw na pinahintulutan mo akong alagaan ang mga mahal ko. Ngayon, hinihiling ko sa iyo, takpan mo ang aking tahanan ng iyong pag-ibig. Maghari nawa ang iyong kapayapaan sa loob ng mga pader na ito. Naway mabunot ang bawat ugat ng kalituhan, ng pagtatalo, ng pananakit at hinanakit sa pangalan ni Jesus. Naway palibutan ng iyong mga anghel ang aking pamilya, protektahan sila mula sa lahat ng kasamaan, mula sa lahat ng mga bitag, mula sa lahat ng impluwensyang salungat sa iyong kalooban. Naway magkaroon ng kaunawaan ang aking mga anak, naway marunong silang pumili ng kanilang mga kaibigan ng matalino, at naway hindi sila madala sa maling landas. Naway maging matalino, matuwid at mabait sila. Naway hindi sila mawalan ng pananampalataya, kahit na sa pinakamadilim na araw. At kung nagkataon ay lumayo na sila sa iyo, Panginoon, naway ang panalangin ito ay isang tawag pabalik. Naway abutin sila ng iyong banal na espiritu, Hipuin sila, at akayin sila pabalik sa iyong yakap. Ama, palakasin mo rin ang aking pananampalataya. Madalas akong nakakaramdam ng pagod, pagod, at walang lakas. Ngunit alam ko na kapag ako ay mahina, iyon ay kapag ako ay malakas, dahil ang iyong grasya ay umalalay sa akin. Turuan mo akong maging isang halimbawa sa loob ng aking tahanan. Naway magdala ng katahimikan ang aking presensya. Naway maghatid ng karunungan ang aking mga salita. Naway maging instrumento ako ng iyong kapayapaan sa buhay ng aking mga anak. Sa sandaling ito, ipinapahayag ko na ang aking tahanan ay sa iyo. Naway ang tahanan na ito ay maging isang piraso ng langit sa lupa. Naway marinig dito ang taimtim na tawa. Dito naway maibahagi ang mahigpit na yakap. Naway umunlad dito ang mga pangarap na ikaw mismo ang nagtanim. Naniniwala ako, Ama. Naniniwala akong kumikilos ka na. Naniniwala ako na ang mga himala ay darating. At nagpapasalamat ako sa iyo ng maaga, dahil alam kong mas malaki at mas maganda ang iyong mga plano kaysa sa akin. Amen. Alam mo, kahit ano pa ang sitwasyon ngayon, hindi kailangan ng Diyos ng mga perpektong senaryo para kumilos. Binabago niya ang imposible sa posible, kaguluhan sa kapayapaan, sakit sa patotoo. Minsan, tumitingin ka sa loob ng iyong bahay at pakiramdam mo ay wala ng paraan, na ang mga pagkakamali ng nakaraan ay napakabigat, na ang mga salitang binigkas ay hindi na mababawi. Ngunit ang Diyos ay isang dalubhasa sa muling pagsulat ng mga kwento, sa pagpapanumbalik ng nasira, sa pagbuhay muli sa tila nawala. Hindi ka niya pinabayaan. Nariyan siya, nariyan, nakikinig sa iyong panalangin, pinatuyo ang iyong tahimik na mga luha at nagpapanibago ng iyong lakas. Marami sa mga laban na kinakaharap ng iyong mga anak, hindi mo man lang nakikita. Ngunit nakita sila ng Diyos. Pinrotektahan niya sila nang hindi mo akalain na nasa panganib sila. At patuloy niyang poprotektahan sila. Pero gusto niyang marinig ang boses mo. Ang panalangin ng ama, panalangin ng ina, ay may espesyal na bigat sa langit. Parang handog ng pag-ibig, at walang panalangin na umaakyat ng walang sagot. Maaring hindi ito darating sa oras na inaasahan natin, ngunit ito ay palaging darating sa paraang kailangan natin ito. Patuloy na maniwala, patuloy na manalangin, patuloy na pagpalain ang iyong tahanan ng mga salita ng pananampalataya, kahit na ang lahat ay tila laban sa iyo. Tandaan, ang pananampalataya ay hindi ang kawalan ng mga problema, ito ay ang katiyakan na, kahit sa gitna ng mga ito, ang Diyos ay patuloy na Diyos, at pinararangalan niya ang mga nagtitiwala sa Kanya. Tapusin natin ang panalangin ito ng may mapayapang puso, nagtitiwala na sinimulan na ng Diyos na gumawa sa bawat detalyeng iniharap natin sa Kanya. Naway patuloy na kumilos ang banal na Espiritu sa iyong tahanan, sa iyong pamilya, sa iyong mga anak, at naway madama mo ang Kanyang presensya na kasama ka sa bawat hakbang ng iyong araw. Panginoon kong Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo sa sandaling ito ng pagsuko at koneksyon sa iyo. Salamat sa pakikinig sa bawat salita, bawat buntong hininga ng aking puso, bawat tahimik na luhang pumapatak habang ako ay nagdarasal. Alam kong gumagawa ka na, kahit hindi pa rin nakikita ng aking mga mata. Alam ko na ang iyong timing ay perpekto, at walang nakatakas sa iyong kontrol. Muli kong ipinagkakatiwala ang aking mga anak sa iyo. Ama, naway sila ay protektahan, gabayan, mahalin at alagaan mo. Naway ang iyong kamay ay nasa bawat pagpili, bawat landas, bawat pag-iisip. Bigyan sila ng karunungan, pag-unawa at lakas ng loob na tumanggi sa kung ano ang hindi nakalulugod sa iyo. Palayain sila mula sa mga bitag ng mundo, mula sa masasamang impluensya, mula sa kalungkutan, pagkabalisa at kalungkutan. Naway malaman nila ang iyong pag-ibig sa personal na paraan, at naway hindi sila lumayo sa iyong presensya. At tungkol sa aking tahanan, Panginoon, ipinapahayag ko, naway maging isang banal na teritoryo, isang lugar kung saan ang iyong pangalan ay dinadakila, kung saan ang iyong presensya ay nadarama sa bawat sulok. Naway ikaw ang maging sentro ng aming mga pag-uusap, aming mga desisyon, aming mga gawain. Naway magkaroon ng pagkakasundo kung saan may mga sugat, naway may pasensya kung saan nagkaroon ng pagkainip, naway magkaroon ng pagkakaisa kung saan may distansya. Naway takpan ng iyong kapayapaan ang tahanan na ito na parang malambot na kumot, na nagpapainit sa aming mga puso at nagdudulot ng liwanag sa aming mga kaluluwa. Nagtitiwala ako sa iyo, Panginoon. Kahit hindi ko nakikita ngayon, naniniwala ako. Kahit magtagal, umaasa ako. Kahit masakit, sa iyo ako sumandal. Dahil ikaw ay tapat. At alam ko na ang aking mga anak at ang aking tahanan ay iniingatan sa ilalim ng iyong mga pakpak. Sa pangalan ni Jesus, ako ay nananalangin, nagtitiwala at nagpapasalamat. Amen. Kung ang panalangin ito ay nagsalita sa iyo, kung sa ilang paraan ay naramdaman mo ang hawakan ng Diyos sa sandaling ito, malugod kitang inaanyayahan na maging bahagi ng ating komunidad ng pananampalataya. Mag-subscribe sa channel ngayon, i-activate ang kampana para makatanggap ng mga susunod na panalangin, i-like ang video na ito para makaabot ito ng mas maraming tao at ibahagi ito sa isang taong nangangailangan din ng salita ng pag-asa. At kung magagawa mo, iwanan ang mga pangalan ng iyong mga anak o ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento. Sama-sama, bubuo tayo ng makapangyarihang tanikala ng pananampalataya, proteksyon at pagmamahal para sa ating mga tahanan at pamilya. Naway pagpalain ka ng Diyos at ang iyong tahanan ng makapangyarihan. Magkaroon ng isang araw na puno ng kanyang presensya.